It's me again, Leny. It's another day and another gawain na naman. And for today's video, samahan niyo akong gumawa ng cover para dito sa upuang unicorn. And guys, ang napili pala nilang tela ay Canadian cotton na butterfly ang design. And alam niyo na, hindi pwedeng wala tayong pattern papers. So una ko munang ginawa ng pattern yung pinakasandalan, sunod yung upuan, next naman yung arm. Medyo nahirapan lang akong gumawa ng pattern kasi yung upuan ni ma'am ay hindi na pantay. Kung mapapansin nyo kasi, yung other side ay medyo baksak na. Hindi katulad ng kabila na okay na okay pa. And guys, ganito pala katrabaho kapag gumagawa ka ng mga cover. At dahil hindi nga pantay sila, kaya dito sa kabilang side ay nagbawas pa ako ng tela. Hindi ko masyadong finit yung cover para kahit papano, hindi madaling mababanat ang mga tahi. So ito na yung pinaka-final output sa harapan. Next ko naman gagawin ay lalagyan ko ng zipper dun sa pinaka-side sa taas at saka sa gilid. Kasi ni-request sa akin ni ma'am, kailangan daw buo yung cover ng unicorn na upuan. Kaya naisip ko, mas okay pang lagyan siya ng zipper sa gilid saka sa taas. Para kapag ka tinanggal niya to, hindi hassle para sa kanya. Medyo hindi pa nga to nakisama sa akin kasi nakailang ulit din ako bago ko to nayari. And finally, makatapos ang ilang tastasan, eto nabuo ko na siya. At ito yung sinasabi ko sa inyo guys na hindi ko masyadong finit yung cover. And ayan, another project done. And that's it for today's video.